Sinabi ng Allah sa banal na Quran sa Surat Al-Ahzab verse forty-one to forty-three. Ang verse na ito, mga kapatid sa Islam, ay proof na ipinag-utos ng Allah ang alalahanin natin siya sa lahat ng uh, sitwasyon dahil ito ang unang daan natin upang mamahal natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Ibig sabihin, tinawag tayo ng Allah. Kung ikaw ay kabilang sa mananampalataya kay Allah, ay kabilang ka sa tinawag sa verse na ito. O kayong mga mananampalataya, ya ayyuhalladhina amanu, o kayong mga mananampalataya kay Allah, mga naniwala kay Allah at sa kanyang sugo. Udhkurullah, alalahanin niyo ang Allah. Alalahanin niyo ang Allah sa pamamagitan ng inyong mga puso, sa pamamagitan ng inyong mga dila, sa pamamagitan ng iyong inyong mga pisikal. Ang pag-alaala kay Allah sa pamamagitan ng ating mga pisikal, mga kapatid, ay ang mga gawain na pagsunod kay Allah tulad ng dasal, tulad ng fasting, lahat ng trabaho na magugustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay alaalayan kay Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng pakikinig natin, pag-aaral natin, pagtutulong natin sa mga nangangailangan kung ang intensyon natin ay para magantimpalaan tayo ni Allah ay alaalayan ng ating mga pisikal. O kayong mga mananampalataya, alalahanin niyo ang Allah, dhikran kathira, ng pag-alaala na marami, hindi lang paminsan-minsan, marami. Kaya sinabi ng author na yung permanent na alaala kay Allah ang unang uh, paraan at malaking paraan upang mamahal natin ang Allah. Lagi po nating alalahanin ang Allah sa lahat ng sitwasyon natin, hindi lang paminsan-minsan. Wasabbihuhu, tingnan niyo, inispesyal niya ang tasbih. Wasabbihuhu bukrata wa asila, at magtasbih kayo para sa kanya.
Ano ang pagtasbih, mga kapatid? Ang pagtasbih po ay ang pagsabing Subhanallah, Subhanallah. Kailan niya ipinag-utos na tayo ay magtasbih? Bukrata wa asila, sa umaga at hapon. Sa umaga at hapon, sa umaga mga kapatid ay pagkatapos ng Fajr, sa gabi naman ay pagkatapos ng Asr. So ang pinakamamahal ng Allah na salita ay ang sabihin mong Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Mahal na salita ng Allah at magaan lang sa dila at napakatimbang niya sa timbangan sa kabilang buhay. Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Ibig sabihin, kaluwalhatian ang Allah at kapuri-puri. Ano po ang ibig sabihin ng kaluwalhatian? <clears throat> Ang ibig sabihin po ng kaluwalhatian ay walang mali ang Allah. Walang pagkukulang ang Allah. Uh, walang mali sa kanyang mga salita, walang mali sa kanyang mga ginagawa, walang mali sa kanyang batas, walang mali sa kanyang mga salita. So, walang mababa at walang kulang sa lahat ng ginagawa ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, pag sinasabi natin Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim, ay napaka, napakalaki ang gantimpala natin kasi ang pagsabi ng Subhanallah wa bihamdihi ay napupuno niya ang pagitan ng langit at lupa. Ganyan kahalaga mga kapatid sa Islam. Subhanallah wa bihamdihi, kaluwalhatian ang Allah at kapuri-puri. Subhanallahil azim, kaluwalhatian ang Allah na kadaki-dakila. So, kung kaya mo magtasbih ng one hundred sa morning, tapos one hundred sa afternoon, ay napakalaking bagay yan mga kapatid sa Islam. Uh, pangalawang pamamaraan ng pagtasbih ay ang pagsabi nating Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu Allahu Akbar. Ito po ay tinatawag na al-baqiyat as-salihat. Al-baqiyat as-salihat na higit pa ito sa mga naipon nating mga kayamanan at naipon nating mga anak. Bakit? Kasi ito ay tinatawag na forever good deeds. Mga uh, forever na hindi natin maiiwan sa mundo. Kasi sasamahan niya tayo sa kabilang buhay. Ang mga naipon nating kayamanan at ang mga nabuo nating mga anak hanggang sa napatapos natin sila ay hindi man nila tayo sasamahan sa libingan. Hindi rin nila tayo sasamahan sa ating paglalakbay sa kabilang buhay. Subalit ito ay sasamahan nila tayo sa libingan, sasamahan nila tayo sa anumang Uh, paglalakbay natin sa kabilang buhay, dahil alam po natin na hindi natatapos ang paglalakbay ng ating mga kaluluwa pagkatapos nating mamatay. Patuloy pa rin na nabubuhay sila at inaani nila ang anumang nagawa ng kanilang mga sarili dito sa daigdig. So ang mga katagang ito, Subhanallah, kaluwalhatian ang Allah, walhamdulillah, at kapuri-puri ang Allah, wala ilaha illallah, at walang totoong Diyos na dapat sambahin, dapat lapitan, dapat pag-alipinan maliban kay Allah. Wallahu akbar, at ang Allah ang pinakamalaki. Ito ang tinatawag na mga forever good deeds na higit pa sa ating mga kayamanan at mga anak. So, kabilang ito sa uri ng pagtasbih kay Allah na sinabi niya sa verse na ito na wasabbihuhu bukrata wa asila. Magtasbih kayo sa Kanya sa umaga at sa hapon. Sa totoo lang mga kapatid ay lahat ng nilalang ay nagtatasbih, pati ang mga ibon. Pag umaawit sila ay nagtatasbih sila. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard. Nagtatasbih para kay Allah ang anumang napapaloob sa mga kalangitan at mga kalupaan, walang exempted maliban lang sa mga hindi Muslim. Pati po ang mga hayop, pati po ang mga ibon, pati ang mga isda, pati ang mga non-living things ay lahat nagtatasbih para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So mas masipag pa sila kaysa mga ibang tao na hindi sila marunong tumanaw na utang na, na ang utang na loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabbihuhu bukrata wa asila, magtasbih kayo, itasbih niyo siya sa umaga at sa hapon. Huwa alladhi yusalli alaykum, siya ang nagpupuri sa inyo. Siya ang nagpupuri sa inyo. Ang Allah ay nagsasalawat sa mga mananampalataya. Ano po ang salawat ng Allah sa mga mananampalataya? Ang pagsasalawat po ng Allah sa mga mananampalataya tayo ay ang pinupuri niya tayo sa kanyang mga malalaking nilikha na ang mga anghel. Ipinagmamalaki niya ang mga mananampalataya sa kanyang mga anghel. Wa malaikatuhu, ang mga anghel din ay nagpupuri sa atin, nagsasalawat sa atin. So papaano po nagsasalawat ang mga anghel sa atin bilang mga mananampalataya? Ang pagsasalawat po nila sa atin ay uh, humihiling sila ng biyaya kay Allah para sa atin at humihiling sila ng kapatawaran para sa atin. Sinasabi nila na, O Allah, biyayaan mo po sila at patawarin mo po sila. Tingnan niyo kung gaano, ta, gaano kalapit ang mga anghel sa atin.
Every time po na naggawa uh, tayo ng dhikr kay Allah ay ipinagdadasal tayo ng mga anghel. Every time na gumawa tayo ng kabutihan ay ipinagdadasal tayo ng mga anghel. Ganyan sila kalapit sa atin. Siya ang Allah na nagsasalawat sa inyo at ang, ma at ang mga anghel niya. Liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur, upang ilabas niya kayo mula sa mga dilim. Upang ilabas niya kayo mula sa mga dilim. Ano po ang mga dilim na ito, mga kapatid? Ang mga dilim na ito ay ang kadiliman ng pagkawalang alam. Ang dilim ng pagkaignorante sa Islam. Ang dilim na pagkaignorante kay Allah. Ang dilim na pagkaignorante tungkol kay Propeta Muhammad, peace be upon him. So, napakalaking dilim ang napapalooban sa mga walang alam. So, every time na nagdada- nadagdagan ang kaalaman natin ay unti-unti tayo nakakalabas sa mga dilim na ito. Uh, mga dilim, pangalawang klase ng dilim ay ang dilim ng pagka hindi Muslim tungo sa Islam. Ang mga hindi Muslim ay ma- napapaloob sa napaka, napakadilim na pananampalataya. Napapaloob sila, napapaloob sila sa napakadilim na buhay na hindi nila nakikita ang tunay na naglikha sa kanila. Hindi nila nakikita ang daan tungo sa paraiso. Kaya napakalayo nila sa matuwid na daan. So ito po ay tinatawag na mga dilim. Kabilang din sa ibig sa uri ng mga dilim na linalabas ng Allah mula sa kanya ang mga mananampalataya ay ang dilim ng pagkamakasalanan. Ang mga taong makasalanan ay napapaloob sila sa dilim. Napapaloob sila sa napakalakas na dilim. So, ang mga mananampalataya, mga kapatid sa Islam, ay linalabas sila ng Allah mula sa mga dilim na ito. Kaya ang dhulumat na binanggit sa verse na ito ay plural. Liyukhrijahum minadh-dhulumati ilan nur, upang ilabas sila mula sa mga dilim ilan nur tungo sa liwanag. So kung tutunghayan natin, mga kapatid sa Islam, ang nur dito ay singular. Bakit singular na hindi ginawang plural? Samantala ang mga dilim ay ginawa siya ng Allah na plural. Mula sa mga dilim tungo sa isang liwanag. Ang sagot po ay dahil iisa ang katotohanan. Iisa po ang katotohanan, walang ibang katotohanan.
Pag hindi ka napaloob sa Islam ay tiyakin mo na naliligaw ka. Kasi iisa ang katotohanan na yun ang Islam. Na ang gumawa sa mga batas niya ay ang Allah. Na ang mga batas na ito ay sukat sa ating buhay, sukat sa lahat. Kaya makakamtan po natin ang kapayapaan pag isinabuhay natin ang katuruan ng Islam, individual man o pangkalahatan. So ikaw na tao ay kung gaano mo isinasabuhay ang turo ng Islam ay ganyan ka umaani ng kapayapaan. Kapayapaan ng kalooban, kapayapaan mo dito sa daigdig, kapayapaan mo sa libingan mo, at kapayapaan mo sa kabilang buhay. Kaya wala tayong mahahanapan sa kapayapaan, kaligayahan, kaligtasan, kundi ang turo ng Islam. Uh, kaya ginawang singular dito ang nur na ang tinutukoy dito ay ang liwanag ng Islam. Wa kana bil mu'minina rahima, ang kalagayan ng Allah sa mga mananampalataya ay lubos na maawain sa kanila. So lubos na maawain ang Allah sa mga mananampalataya. Kaya pagsikapan po natin na hindi tayo mawala sa linya ng mga mananampalataya kay Allah. Hindi tayo mawala sa linya ng mga mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang daan, mga kapatid, ay mahaba. Hindi natin alam kung saan tatapos ang daan na ito. So ang katapusan niya ay ang kamatayan natin. So ang pagsisikapan natin ay hindi tayo mawala sa daan na ito, hindi tayo mawala sa linya ng mga mananampalataya hanggang sa maitagpo natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na niya ipinagbibilin sa atin at sinasabi sa atin na Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O kayong mga mananampalataya ay matakot kayo kay Allah ng tunay na pagkatakot. At iwasan yung mamatay kayo na hindi kayo mga Muslim. Iwasan yung mamatay kayo na hindi kayo mga Muslim. Ibig sabihin, pagsikapan yung hindi kayo mawala sa daan o turo ng Islam hanggang sa maabot tayo ng kamatayan. So yun po mga kapatid sa Islam ang pinakamainam na paraan upang ma- mamahal ng ating mga puso ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po ulit? Ang permanenteng pag-alaala kay Allah sa lahat ng sitwasyon ay kailangan nakakonek ang ating mga puso kay Allah. Inaalaalahanan, inaalalahanan niya ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagbalik isip o pagbalik aral sa mga biyaya na ibiniyaya ng Allah sa kanya at sa lahat ng tao at sa mga malalaking nilikha ng Allah na lahat-lahat ito para sa mga tao. Lahat-lahat ito para sa mga tao upang makatulong sa ating pagsunod, pagpaalipin, pagsamba kay Allah na kataas-taasan at kaluwalhatian. Sa pamamagitan ng ating mga dila, na, na banggit natin yung pinakamainam na alaala kay Allah, marami po siya, subalit ang tinalakay lang natin ay ang pinakamainam, yung pagsabing La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, at ang pagsabing subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, at ang pagsabing subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar, at ang pagbasa ng Quran, pagsalat sa propeta, pag-istighfar, lahat-lahat po yan mga mabibigat na alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos yung alaala ng ating mga katawan ay ang pagsunod, paggawa uh, ng mga mabubuting gawa, na ang pinakamabuting gawa ay ang mga obligasyon natin kay Allah tulad ng dasal, tulad ng fasting, tulad ng zakat, tulad ng Hajj at iba pa. So, nagbanggit tayo ng isang proof na galing sa Quran na ito ay mahanap natin sa Suratul Ahzab verse forty-one to forty-three. So, marami pa pong mga daan upang mamahal ng ating mga puso ang Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit dahil limitado ang mga oras natin, ay dito lang muna tayo hanggan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat uh, dahil uh, alam ko na hindi natin ito mabuo kung wala kayo dyan. Biyayaan na kayo ng Allah at gantimpalaan niya kayo sa mga oras na ginugugol niyo upang makinig. Uh, Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.